Mother nina Fyang Smith at JM Ibarra may pakiusap sa mga basher ng JMFyang. Narito ang naturang video. Ating panoorin at pag-usapan.
Wala pong ginagawang mali o kasalanan ng anak ko sa inyo. Bakit ba galit na galit kayo sa kanya? Or kay Kuya JM? Ano ba? Ano bang gawa? Ano bang naging kasalanan sa inyo ng mga batang yan? Bakit hindi kayo mag-focus sa buhay nyo? Hindi yung dalawa lagi ang pinag-iinitan nyo. Alam ko may mga mag-SR dito. Huh. Sana lang enjoy nyo yung buhay nyo. Sa pagbabash, sa paggawa-gawa ng kwento. Wala naman kasing... Oo.
Oh my God, she is crying. Tita.
Tsaka please lang po, yung stop na yung pagko-compare nyo sa sino mang housemate. Kasi wala naman pong dapat patunayan ng anak ko eh. Dahil bago pa lang siya pumasok sa showbiz, mga endorsement na po siya. Hindi nyo alam. Ayokong ipagyabang ang kinikita ng anak ko bago siya pumasok bilang sa showbiz. Baka sabihin nyo, mayabang ang anak ko, mayabang ako. No. Na kesyo daw, kailangan ng anak ko daw mag-aral. Guys, nag-aaral pa ang anak ko. Ang galing niya mga
Valedictorian yun ha, huwag kayong masyadong ano dyan.
Hindi valedictorian, salutatorian lang, B.
Valedictorian pala, sorry TikTok. At least may award.
Stop na po, stop nyo na po pagko-compare sa sino man pong housemate. Kasi hindi na po yun maganda. Wala pong ginagawang mali o kasalanan ng anak ko sa inyo. Bakit ba galit na galit kayo sa kanya? Or kay Kuya JM? Ano ba? Ano bang gawa? Ano bang naging kasalanan sa inyo ng mga batang yan?
Bakit hindi kayo mag-focus sa buhay nyo? Hindi yung dalawa lagi ang pinag-iinitan nyo. Alam ko may mga mag-SR dito. Huh.
Damang-dama mo talaga yung pain, 'di ba? At saka yung sama ng loob ng isang ina, 'di ba? Kasi syempre nandoon na rin yung ano, yung naaawa ka sa anak mo. Dahil yung anak mo syempre ilang taon pa lang, 'di ba? 18 years old pa lang. Pero yung pagpupursige ng batang ito, 'di ba? Talaga namang salute, 'di ba? As 18 years old, tinutupad na yung mga pangarap niya, kasabay na pinagpapatuloy pa rin niya ang kanyang pag-aaral, 'di ba? Habang tinutupad niya ang kanyang mga pangarap, nag-aaral pa rin siya. Tapos nakakatulong pa siya sa kanyang pamilya, 'di ba? Pino-provide pa niya, 'di ba? Isang kabataan na pino-provide niya yung sarili niya pangangailangan, 'di ba? Na hindi na niya kailangang humingi sa kanyang mga magulang, tapos pinag-aaral pa niya ang kanyang sarili, 'di ba? Kasi parang naaawa na rin siya kay Fyang, 'di ba? At kay JM. Biruin mo, anak na rin, 'di ba? Ang tingin ni ano ng mama ni Fyang kay JM. Ganun niya kamahal si JM dahil ang isang ina na nakikita niya na kung paano protektahan ni JM si Fyang, 'di ba? Kung paano alagaan, 'di ba? Kaya nakuha ni JM ang respeto at pagmamahal ng ina ni Fyang Smith, 'di ba? Salute sa mga batang ito, 'di ba? At saka hindi normal lang sa isang ina na talagang maiyak ka na lang, 'di ba? Dahil naaawa ka na sa anak mong wala nang pahinga, 'di ba? Nag-aaral, nagtatrabaho, tinutupad ang kanyang mga pangarap, 'di ba? Tapos eto ang mga basher walang tigil. Sa bagay, normal naman kasi talaga 'yan, 'di ba? Sabi nga nila, ang isang punong hitik na hitik na hitik ang bunga kagaya ni Fyang Smith at JM Ibarra ay marami talagang taong gustong bumato sa bunga para bumaksak ito. 'Di ba? It's a normal. Sabi nga nila, good or bad publicity is still publicity, lalo na kung sila'y nandirito sa industriya ng showbiz, 'di ba? Kaya lang syempre hindi pa rin natin maiiwasan bilang isang ina na masaktan sila sa mga nababasa, 'di ba? Tungkol sa kanilang mga anak, 'di ba? Lalong-lalo na kung nakikita nila na halos wala nang pahinga ang kanilang mga anak, 'di ba? Lalo na si Fyang na nag-aaral pa rin habang siya ay nagtatrabaho sa show business. O eto nga, pagkatapos maglabas ng saloobin ng ina o mother ni Fyang Smith ay nagpost din sa kanyang social media ang mother ni JM Ibarra at may patama ito sa mga basher ng kanyang anak na si JM Ibarra.
Ayon sa post ni Ella Daniel Ibarra sa kanyang Facebook account, and I quote, "Sa lahat po ng bashers ng anak ko, thank you pa din po sa inyo. At sa'yo, Kiwi, salamat kasi pinatunayan mo lang na di lahat ng tao ay mapanghusgang gaya mo." At sang-ayon po ako dyan, di ba po? Kasi ang totoong supporter at ang totoong naniniwala at nagmamahal kay JM Ibarra, kahit anong mabasa ninyo sa social media na mga critics o paninira kay JM at kay Fyang, ay hindi po ninyo ito paniniwalaan kagaya ko na hindi pinaniniwalaan o hindi sumisilip sa mga basher ni JM at ni Fyang bagkus nagpo-focus po ako kay JM at kay Fyang. Di ba po? Kagaya ito, itong munting aking YouTube channel na talaga namang, ayan, dahil sila ang madalas kong subaybayan. Kaya halos ngayon sila na rin ang laman ng aking channel. Ayan. 'Di ba? At patunay nga, totoo rin yan, patunay na hindi lahat ng tao ay kagaya ni Kiwi na mapanghusga. Di ba po? Ayan. O, paano mga madlang people sa nakagusto po ng aking video? Ayan, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung munting bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa. Anong latest? Hanggang sa muli. Paalam!